May mga pagkakataon sa buhay natin na sa hindi inaasahang lugar at pagkakataon ay may makikilala tayong isang taong makakakuha agad ng atensyon natin. Isang taong bigla na lang hindi maalis sa ating isipan. Isang taong nagpapagaan bigla ng ating kalooban. Itong video na to ay isa rin sa mga video na nagpapakita sa mga nangyayari sa isang relasyon. Strangers again, bakit naisip mo? <laughs> Parang, pero story to ng isang lalaking na friendzone. Stage one. Discovery. Nakikita mo yung lalaking yan? Ako yan. Nakatunga nga sa kawalan. Sabay bigla na lang tatamaan ng bola. Ay, pangatlong beses na akong tinamaan ng bolang yan. Sisipahin ko na nga sana kung hindi ko pa nakita yung may-ari. Mukhang hindi lang pala bola ang tumama sa akin ah. Sa paglipas ng mga araw, patuloy mo siyang sinubaybayan. Binabantayan, inaalam kung ano nga ba nangyayari sa buhay niya. Parang stalker, no? Pero syempre, hindi mo tatawagin sarili mong ganun. Hindi lang pala panlabas na kaanyuan niya ang maganda. Pati na rin pala ang kanyang kalooban. Kaso may problema eh. Akala niya karapat-dapat yung lalaking pinaglalaanan niya ng kanyang oras. Bakit kaya niya tinitiis yung lalaking yun? Bakit niya pinagpipilitan ang sarili niya sa taong pilit nilalayo ang sarili niya sa kanya? Ang labo, no? Pero malay mo, mahal niya naman talaga eh. Alam mo, hindi talaga ako nangangailam sa mga problema ng iba. Pero sa pagkakataon na to, baka mangyari yun. Malakas lang ang loob ko pero hindi ako malakas pagdating sa mga ganito eh. Stage two. Companionship. Sa pagkakataon na to, nangialam ako sa problema ng iba. Tinanong ko siya kung, bakit ka ba nagtitiis sa kanya?
Ito yung mga oras na masakit dahil nakikita mong may hinanakit siyang nararamdaman. At sa mga pagkakataon na to, nakikita mo yung side kung saan talaga siya mahina. Sa totoo lang, nalulungkot ako pag may nakikita akong babaeng umiiyak. Pero mas nakakalungkot kapag sinanghan niya yung nag-iisa mong panyo. Sa mga oras na to, kailangan mo makinig na makinig sa lahat ng sinasabi niya. Hayaan mo lang ilabas niya ang sakit na nararamdaman niya. Dahil sa mga panahon na to, kailangan niya lang ng pag-unawa. Nga lang, hindi siya katulad ng ibang babae. Talagang damang-dama mo talaga ang bighati at sakit na nararamdaman niya. Suntok-suntokin ka ba naman eh. At kahit parang naging punching bag ka ni Pacquiao sa mga pagkakataon na to, hindi mo pa rin maaalis sa sarili mo yung pakiramdam na nagkaroon siya ng tiwala. Stage three. Hesitation. Ito yung mga oras na parang biglaan ang lahat. At nakakagulat ang mga nangyayari. Parang sumikat na ulit ng araw pagkatapos ng napakalakas na unos. Bigla na siya ulit naging masayahin. Bigla na siya naging masigla. At gusto kang kasama kung saan-saan. Napakahirap isipin. Malay mo kasi gusto lang talaga niyang maging masaya. O makalimot. O malay mo din kung gusto ka rin ba niya. O siguro nagkataon lang na ako yung nandito. Ay, ang hirap mag-assume at ayoko rin. Mahirap nang masaktan. Pero alam ko sa paglipas ng panahon, bibigay rin ako at magbabakasakali. Stage four. Sincerity. Ito yung mga oras na magiging natural ka. Babasagin mo na ang pader na naghaharang sa totoo mong nararamdaman. May pagka-weird pero at least totoo ka sa kanya. Kung ano-ano pinaggagawa mo. Kung tutusin nakakahiya pero masaya naman eh. Dahil masaya siya at ganun ka rin. At syempre, darating rin sa point na magiging ganun rin siya. Ang weird, no? Pero sa totoo lang, nakakatuwa isipin na natural na kayo sa isa't isa. Pero bakit pakiramdam ko parang ang komplikado pa rin sa sitwasyon ko? Pagkatapos ko siya ihatid sa kanila, napadaan ako sa maliit na eskinita. Kinagulat ko ang nakita ko. Sinubukan kong tumakbo pero hindi ko magalaw ang mga paa ko. Sinubukan ko magpaliwanag pero <laughs> mura lang ang inabot ko.
Pinalibutan nila ako at pinagbubugbog, pinagsisipa dahil na rin siguro sa pangangailam ko sa problema nilang magkasintahan. Kaya ko naman tiisin ang sakit ng pagbubugbog at sipa. Ang hindi ko lang kaya, ang sayang naman. Ngayon pang masaya na ang nangyari sa buhay ko. Ngayon pang unti-unti ko nang nababalik ang sigla sa mga ngiti niya. Sabay biglang ganito pa ang mangyayari. Pero teka, parang kung hindi ako namatay. Stage five. Hope. Mala pelikula na ang nangyayari. Naayon sa gusto mo ang bawat sinusulat na pangyayari ng scriptwriter niya. Almost perfect, almost there. Kung tutusin, parang lahat may kahulugan. Paano siya magsalita, paano siya gumalaw, at kung paano siya ngumiti. Naramdaman kong malapit na. Konti na lang at nandun na.
Ang pagtingin ko sa iyo'y wagas, kahit saan ika'y ililigtas.
Hiling ko lang sana na hindi ako nagkamali sa pakiramdam ko.
Aplas akin ang iyong mga kamay, kasing lambot ng ulap na kumakaway, nagkakawat sa aking isipan, busilak ng iyong katauhan.
Sana hindi lang hanggang dito. Kung parehas nga ba kami ng nararamdaman, at kung parehas nga ba talaga kami ng daang tinatahak. Sana magkaroon ako ng lakas ng loob. Sana magkaroon ako ng chance ang masabi ko na.
Hindi ko maiwasang tumingin sa iyong matang may tulis ng bituin.
Stage six. The Drop.
Hinihiling ko sa may kapal na ika'y maging kasintahan.
Nung araw na yun, nagkabalikan na pala sila.
Kahit saan ika'y aking
Sakit, no? <laughs> Ano ba kasing iniisip ko? Ay, oo nga pala. Magkaibigan lang pala kami. Kaibigan lang pala ang turing niya sa akin. At umasa ako na hindi hanggang dun lang. At baka sakaling humigit pa. Pero kung sa bagay, dumating ako sa buhay niya ng mga oras na nasasaktan siya at walang nagsisilbing liwanag sa daang tinatahak niya. <laughs> Hindi literal na liwanag ah. Sabihin na natin nagpasaya sa kanya at dumating ako sa mga oras na kinailangan niya ng taong masasandalan. Nagsilbing tenga na nakikinig sa bawat saloobin at pighati na nararamdaman niya.
Parang band-aid na may kasamang betadine.
Sa tuwing nakangiti ang iyong labi, damdamin ko'y nawawala ang hapdi.
Pero sa totoo lang, ako yung naging panakip butas. Pinaganda ko lang. So ayan, nandiyan na naman ako. Nakatungangat nagmamasid. Nagmumuni-muni ng mga bagay na malayo sa katotohanan. At pilit iniiwasan ng mga bagay na pwedeng dumating sa buhay ko. Alam ko kasi na hindi pa naghihilom ang sugat na iniwan sa akin ng nakaraan. Pero kahit anong iwas ang gawin ko, may nakakalusot pa rin eh. Aray! Ano? Handa ka na bang bumalik sa simula? O sisipain mo na lang yung bola? Stage seven.
Ang pagtingin ko sa iyo'y wagas, kahit saan ika'y ililigtas.
New beginning.
Aplas akin ang iyong mga kamay, kasing lambot ng ulap na kumakaway, nagkakawat sa aking isip.
Pwede ka naglalaro dito?
Hindi, ngayon lang.
Talaga? Ngayon lang kasi kita nakita.
Teka, anong nangyari diyan?
Ay, ito. Wala na. Buhusan lang ng mantika.
Sakit?
Wait, wait, wait. Check sa akin.
O yung, saan yung susi ng sasakyan?
Andun, andun kaya ano.
Ikaw na naman?
<laughs> Hindi. Pa.
Bakit? Magkakilala ba kayo?
Oh, hindi ah. Hindi ko makakilala niyan. Bakit? Sino ba to? Ano ba siya?
Kuya ko.
Ben, pare.
Sa'yo lang ako, saksi ang mundo. Sana'y mabatid na ito'y totoo. Huwag kang mangamba, o aking sinta. Lahat ng ito'y para sa ating dalawa. Pararara. Sa tuwing nakangiti ang iyong labi.